Matagumpay na nahuli ang gunman sa pagpatay kay broadcaster Juan DJ Johnny Walker Jumalon nitong Abril 29, 2024 sa Purok 8, Santa Isabel, Dipolog City, Zamboanga del Norte. Matandaang binaril ang biktima ng dalawang beses noong Nobyembre 5, 2023 habang nagsasagawa ng live broadcast sa loob ng kanyang tahanan na siya ring istasyon ng kanyang radio. Ang matagumpay na operasyon ay bunga na walang humpay na pagsisikap ng Provincial Intelligence Unit ng Misamis Occidental Police Provincial Office, 1st and 2nd PMFC, Misamis Occidental PPO, Calamba Municipal Police Station, PIO Zamboanga Police Provincial Office, Dipolog City Police Office at 1st PMFC, Zamboanga del Norte Police Provincial Office. Kinilala ni Police Brigadier General Layog ang naarestong suspek na si alias Janjan, 38 anyos, at residente sa Purok Likayan, Barangay San Isidro, Siargao, Osmeña, Zamboanga del Norte at kinilala bilang top 5 most wanted person regional level. Ayon kay Police Brigadier General Layog, naaresto ang suspek sa bisa ng warrant of arrest sa kasong murder.
This morning po, around 3:10 a.m., ang pinagsanib na puwersa po ng Misamis Occidental and Zamboanga del Norte conducted police operation that resulted in the arrest of the prime suspect in the killing of Johnny Walker.
Ang dalawa pang salarin na sangkot sa pagpatay sa biktima ay nahuli na sa bisa ng warrant of arrest noong Marso 15, 2024 na nagsilbing lookout habang pinasok ng gunman ang bahay ni Jumalon. Ang pambansang pulisya ay hindi titigil na sugpuin ang mga taong may pananagutan sa batas para sa kaligtasan at seguridad ng komunidad.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Jules Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.